Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel, and for today's video ay isi-share namin aming preparation. Yes, isang paghahanda ng aming pagbabakasyon sa Pilipinas ay ang pagbili ng mga chocolates. And yan ay galing kami ng ACTION. Doon kami unang namili ng aming mga dadalhin chocolates. And yan nga ay nasa Kaufland na kami. At nagtitingin naman kami ng mga iba't ibang klase ng tea. Mga tsaa na pampasarap matulog, mga green tea, at iba't ibang klase pa. Ang sarap nga mamili dito sa Kaufland kasi maraming pagpipilian. Merong mga mura, lalo-lalo merong mga sale. And nagtitinda nga ako dito kasi maraming mga iba't ibang klase at iba't ibang brand. Yun nga, kanya-kanya kami ni Pogs na paghahanap ng mga tea. Dahil ang hinahanap ko dyan ay chamomile. Sabi ko, yun ang hanapin natin dahil maganda talaga yung inumin, lalo na sa gabi dahil pampasarap ng tulog. Ang chamomile kasi ay para kay mama ko dahil nahihirapan talaga siya matulog sa gabi. And yan nga, and iba't ibang klase yan. Merong mga iba't ibang brand and medyo mahal, medyo mura, at meron din mga product ng Kaufland. So, inisa-isa namin yan, nag-translate kami. And after nga namin sa mga tea ay nandito naman kami sa mga iba't ibang klase ng chocolates. Siyempre, unang hinanap namin ang mga sale dahil yun talaga una-una namin tinitingnan kapag pumapasok kami sa mga grocery. Tulad ng chocolate na yan, ang laki-laki niyan. Pag hindi siya sale ay nasa 214 koron. Pero dahil nakasale yan ay 99 na lang. And yun nga, naghahanap pa din si Pogs ng mga chocolates dahil yung hawak niya ay meron na ako niyan. Bigay ng company nung nabunot ako last month ng Employee of the Month. So binigyan ako ng ganyang chocolates.
At kumuha nga siya ng isang box para sa bahay nila para pares kami lahat ng mga dala namin chocolates para matikman din nila lahat.
And yan namang mga chocolates na yan ay mura lang yan. Mga 20 koron lang yan. Sale na din yan. Kaya kumuha na din kami ng iba't ibang klase. And bihira lang din mag-sale yung mga ganyan chocolates. Kapag naka-yellow sticker ay mga naka-sale yan. And yan nga ay nasa mga Milka na kami. Iba't ibang klase din yan. Pero sa oras na yan ay hindi siya naka-sale. Kaya tingin-tingin lang muna kami. Nag-aantay kami ng mga sale at tingin-tingin sa paligid. Si Pogs hindi makaget over dyan sa malaking chocolates na yan. Pero tigi-isa lang yung kinuha namin para lang makatikim yung pamilya namin sa Pilipinas. And yan nga eh, doon naman kami sa mga wafer. Mura din yan, sale din yan. Tigpa 5 koron lang din yan. Kaya kumuha din kami ng iba't ibang klase para sa mga bata, sa mga kapitbahay namin, para kahit papano eh, makatikim din sila ng mga product dito sa Europe. And ayun na nga ay nagpa-punch na kami. Magsi-self-service na lang kami para mabilis. Madali lang kasi kapag gaganyan kahit na madami kang mga pinamili. And kapag magka-cart ka lang din, eh, mabilis lang yan. So yun na nga, after namin dito sa Kaufland ay susunod naman kaming pupunta sa Tesco.
At syempre, maghahunting kami ng mga sale na chocolates. Kahit naman sale siya, ay matagal pa ang expiration ng mga chocolates dito. Kaya masarap mamili. And maraming pagpipilian talaga. At syempre, masarap mamili lalo na kapag palapit ng bakasyon. And after nga namin sa Kaufland ay uwi muna kami ng dorm. Ihahatid namin yung mga napamili namin. And punta na kami sa Tesco.
Yan naman ay nasa Tesco kami. Pangatlong labas na namin yan. Una sa Action, pangalawa sa Kaufland, and pangatlo sa Tesco. Marami na akong mga nabiling damit para kay Liam, sa baby ko. Nakabili ako sa Pepco, sa Sinsay, sa New Yorker, pero dyan sa Tesco ay may nakita na naman kaming mga sale, murang-mura. Since patapos na ang summer, magwi-winter na dito, kaya yung mga pang summer na t-shirt ay mga sale na, kaya masarap mamili. So, dito naman kami sa mga chocolates section dito sa Tesco. O yan, ang dami pa rin sale, pero syempre, uunahin kong tingnan yung mga gusto kong chocolates dito. Yung mga nakabox na yan, masarap yan. Kasi yung mga kasamahan kong Ukrainian sa company ay nagdadala sila ng ganyan kapag may birthday. Masarap naman yan, iba't ibang klase. Parang walang ganyan sa Pinas, kung meron man hindi pa ako nakakatikim. At saka medyo pricey pagka ganyang chocolate. So kumuha na din ako ng ganyan. Si Pogs, hindi na siya kumuha kasi sabi niya bulky daw sa maleta. Pero ako, tsatsagain ko. Kasi minsan lang ako makapag-uwi ng mga ganyan chocolates. And ang tagal na din namin hindi nakapagbakasyon. And dito pa talaga kami manggagaling sa Europe. Yan na yung mga napamili namin. Nagpahinga muna kami sa isang tabi dahil napagod kami sa isang araw lang yan. Tatlong store ang pinuntahan namin para sa mga sale na chocolates. So, pinapakita ko dyan ang kabuuan ng Kaufland Action. So, andito na kami sa dorm. Yan yung mga napamili namin lahat. And hiwa-hiwalayin pa namin yan. Although halos pares kami ni Pogs ng mga pinamili. Pero syempre, mag-aayos kami ng mga napamili namin na para sa amin, sa pamilya namin. So, kanya-kanya kami ng arrange. Sa akin yung na-arrange dyan ay para sa akin. Sa kanya naman ay para sa kanya. Sa mga pamangkin niya, sa family niya, and halos lahat naman ng mga chocolates ay parehas na parehas kami. And inarrange na nga namin yan. Pero syempre, ako pa rin ang mag-aayos sa mga luggage namin. Kasi si Pogs ay ayaw niya at hindi siya marunong. So, ayan na lahat ang aming napamili. Although ano pa lang yan, unang araw pa lang ng pinamili namin. May mga sumunod pa niyan. Every time na napapadaan kami sa mga store, kapag nakakita kami ng mga sale ay bumibili pa din kami. Hindi lang yan, hindi lang namin mapapakita lahat. So, yun na yung unang pag-aayos namin ng luggage ko.
Yan muna ang inayos ko. After nyan ay aayusin ko naman yung maleta ni Pogs. Sa ilang araw na lang, sige Philippines na. Nakakatawa kasing pangarap lang namin to ni Pogs. Mula sa Taiwan, dahil pinangarap na namin sa Taiwan pa lang na magbakasyon ng magkasama, magkasabay, pero hindi kami napagbigyan ng chance dahil nga
Magka-department kami.
hindi pwedeng sabay. So, dito talaga sa Europe namin matutupad ang pagbabakasyon ng sabay. Kahit malayo sa Pilipinas, ay tsatsagain na namin. Sobrang excited kami. Hindi na kami makatulog. Ang dami-daming naming iniisip. And yun, masaya kami kasi prepared naman kami kahit papaano. Meron kaming naipon para sa aming pagbabakasyon na ito. Habang inaayos namin yung mga gamit namin ay ang nai-imagine lang namin na dati pangarap lang natin to pero ngayon ito na, mangyayari na. So, very thankful kaming dalawa. Very thankful kami kay Lord dahil binigyan kami ng chance na ganito.
Ang tagal namin inantay itong araw na to, ang pag-uwi namin ng Pilipinas. And more than 6 years na din kaming hindi nakapagbakasyon. So, araw-araw kinikilig kami habang inaantay namin yung araw ng flight namin. Sa sobrang nga namin excited ay March pa lang nakabili na kami ng ticket para sa aming bakasyon. Mula nga nung nakabili kami ng ticket ay excited na kami, araw-araw kaming kinikilig and yun yung motivation namin para lalo kaming sipagin sa trabaho na kahit nakakapagod, tuloy pa rin ang laban kasi meron kaming pangarap na gusto naming matupad at ito na yon ang pagbabakasyon namin sa Pilipinas na matagal naming inantay. And that's it guys. Maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Until next time po, ingat kayo palagi. Sana manood pa rin kayo ulit. Bye-bye!